So hello guys, this is Alden Richards and welcome to my first ever vlog of my life. Actually, care of Boardwalk. I've never done vlogs before. Pero before tayo magpatuloy, eh, gusto ko lang munang sabihin sa lahat ng nanonood ngayon na please don't forget to click the subscribe button. Nandyan yan, somewhere. Hindi ko palang makita. And yung bell button, just in case you'd like to get notifications from this page. Please like the video, i-share nyo sa Facebook, social media. So, ano nga bang gagawin natin ngayon dito sa video na to actually? Hindi ko rin alam. Hindi alam ko, joke lang. Siyempre, kaya nga tayo nandito. <laughs> Actually, kasi every year, may pinapadala po sa akin yung Boardwalk na box. It's like a special box na meron mga surprise item inside. So ngayon, lahat ng nanonood ngayon, you'll be having the privilege to see what's inside that box na pinapadala sa akin ng Boardwalk. First time to. I've been with Boardwalk for almost 7 years. And ngayon, papakita ko sa inyo yung the eighth box na may surprise items. Swerte nyo. So let's begin. So guys, eto yan. Hi Alden, I'm what you've been waiting for. Okay, check natin yung laman. So usually damit eh, damit or accessories. Ngayon syempre, more or less ka na. Ito na. First, white shirt with, ano nakalagay? The adventure begins. Sobrang bagay sa 2019 to. Actually, hindi lang sa akin pero sa lahat ng tao kasi actually every year naman talaga we start something new with our lives, di ba? So lagi nating sabihin sa sarili natin, like what this shirt says, every day, an adventure will begin. Next. Dami pa to eh. Di lang yun eh. Ito. What is this? Ah, kwintas. Pero ito yung parang balance eh. Ewan ko kung yun ba yun. Balance necklace. Di ba usong-uso yun yung iba, mga, halimbawa, balance necklace, papatesting kung matutumba siya o hindi. Tapos pag sinuot yung necklace, biglang hindi matutumba. Di ba may mga ganun? Testingin nga natin to kung ganun nga to. Di ba? Joke lang. Pero ito wala tong ganun. Wala naman special powers to sigurado. Accessory lang to ng Boardwalk. Yun. Next! Cellphone? Joke lang. Hindi yan cellphone. Actually, bago natin pagpatuloy yung ano natin, yung pag halungkat nitong surprise box na to, eh, sasabihin ko muna sa inyo kung ano yung meron ngayon with Boardwalk, the latest advancement sa pag-order. Introducing the Boardwalk Now app.
So pwede na pong i-download to sa lahat ng Android phones. So dito, we have options, my orders, wishlist, my account, customer registration, multiple cart, chat! Oh, nagulat ako, may chat din ng Boardwalk. So you can chat siguro within the Boardwalk community, lahat ng taong involved para mas madali siguro for dun sa mga kasama nyo na nag-order din ng products with Boardwalk, pwede kayong mag-usap dito. So parang social media na rin siya in a way. Tapos meron ding updates, store locator, syempre dun sa mga gustong makita yung stores na hindi na kailangang i-search sa internet, ito instant to kasi mas easy talaga pag diretso sa Boardwalk. Catalog promos, catalogs, kung ano yung mga gusto nyong kunin, grab and share, e-wallet. Actually, you can credit points using your credit card with this. And then, yun. So kasi di ba, ang dami na ngayon lumalabas na mga purchase apps, mga online apps. So, with this app, sumabay na rin ang Boardwalk doon. So, for easy access and easy purchase. So, it's up to you to find out. So, download it now. Ingayan natin para kunyari malalim yung pinagkukunan. Bag! Pouch. Actually, mahilig talaga beforehand pa lang, mahilig na rin ako sa mga small bags, pouch. Kasi hindi naman ako ganun masyado karaming magdala ng gamit. At, hindi lang siya pouch. Isa siyang malaki. Isa siyang nagpapanggap na pouch. Pero, isa pala siyang malaking bag. Yan ah. Panlagay sa mga pwedeng paglagyan ng gamit pang bakasyon. Yan. So, dahil bag ang ating next item, meron akong pick-up line para dito. Nahiya ako bitaw! Sagot kayo bakit ah? Suportahan niyo ako dito. Oh, game. Bag ka ba? Grabe kasi, ang lakas ng pagkakahulog ko sa'yo. Bag. Yun, so bag, yung next item. And then, tingnan ba natin, marami pa to. Actually, medyo nagiging fan ako nito lately, magsuot ng mga ganitong polo. Maganda siya sa TV, tsaka presko siya, especially pag cotton yung tela.
Charis, charis, charis. <laughs> Pasayaw ako dun ah. Then, ito, may bracelet. Yun oh. Parang steel ba? Katerno siya nung ano, katerno siya nung necklace. At syempre, may last item dito. Oh, jacket. Ba't kaya jacket? Binibigyan ba natin ng hint ang ating mga viewers kung bakit jacket ang... There's something to look forward to this 2019 and it's about jackets. So abangan niyo yan. Yun! Natapos din. So guys, sa lahat po ng nanonood ngayon, thank you so much for supporting my first ever vlog in the history of my existence in this world. And syempre, don't forget to click like now, subscribe now. At yes, now na po yun talaga. So, thank you so much for the continuous support sa Boardwalk and sa akin po as an endorser. At saka sana nag-enjoy kayo unboxing this box that I get every year from Boardwalk. So again, let's sum it up. Meron tayong nakuhang shirt with, this is a statement shirt that says, "The adventure begins." Tapos meron tayong necklace, yung bracelet, <laughs> yung bag. Bag. I mean kasi yun, huwag na kayong magtanong. And we have the Hawaiian shirt. Hawaiian shirt. Perfect to kasi malapit na rin summer, tapos na Pasko. Ako, talaga excited ako dito. Jackets. Abangan nyo to. Kasi ako excited na ako dito. Yan. So, sana po nag-enjoy kayo. Sana hindi kayo na-bore. Sana may natutunan kayo kahit konti sa akin, kahit wala naman akong binigay na insights or knowledge about anything. Kasi nagkwento lang naman ako ng box. At saka, don't forget to download the Boardwalk Now app for easy purchases, easy access of Boardwalk, updates, ganyan. And again, this is Alden Richards, and this is the life that I want with Boardwalk. Salamat po, and see you sa next vlog ko. God bless. Amoy ano?
Grabe.